Nakuhanan sa CCTV ang kabayanihang ginawa ng dalawang nurse sa isang maternity center sa China malapit sa hangganan ng Myanmar. Sa footage, makikita ang hawak ng isang nurse ang isang sanggol habang nakabantay naman ang isa pang nurse sa mga crib ng mga bagong silang na sanggol. Nang biglang yumanig ang isang magnitude 7.7 na lindol mula sa Myanmar. Sa lakas nito, mabilis na gumalaw ang mga crib at nagsitapunan ng mga likidong nasa loob ng center. Agad na lumuhod ang isang nurse habang yakap-yakap ang isang sanggol at mahigpit na hawak ang isa pang crib. Samantala, ang isa pang nurse ay pilit na hinawakan ng mahigpit ang iba pang nagsisigalawang crib upang mapanatiling ligtas ang mga sanggol. Batay sa ulat, walang nasaktan o nasawi sa maternity center. Agad ding nailikas ang lahat ng sanggol at kawani ng ospital. Samantala, umabot na sa mahigit 2,000 ang nasawi sa Myanmar dulot ng naturang lindol. Sa gitna ng trahedya, nagsilbing inspirasyon ang katapangan ng mga nurse na ito. Patunay na sa oras ng sakuna, higit pa sa propesyon ang kaya nilang isakripisyo. Para sa iba pang nakamamanghang kwento tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.